Guys, hindi ko alam kung anong meron dito, guys, pero sinadyang putulin yung kamay. May mga sign dito na ayan pa oh. Yung tinanggal yan. May mga sign dito na hindi dapat malaman. Ayan guys, walang kamay. Ayan guys, wala din kamay guys. Ito walang kamay din. May mga sign na ginagawa ang mga kamay nito na hindi dapat malaman ng publiko. Marami akong nadadaan ng mga pinutol ang kamay. Yung iba sinadya talagang putulin para di makita yung mga signs. Ang God, yun.